Number one from Antipolo City, Malia Francine. Wow. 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 Oh. Pak. Oh, ganda. Oh. She's wearing my clothes.
Anak ng kapuso aktres at komedyan na si Pokwang na si Malia O'Brian kinagiliwan at kinaaliwan ng maraming netizens online matapos itong mag-ala model gamit ang iilang sexy outfits ng kanyang mommy Pokwang. Mula sa latest Instagram stories ng TV host na si Pokwang ay masaya nitong ibinahagi sa publiko ang isang maikling video clip ng nakakatuwang bonding nilang mag-ina kung saan napagkatuwaan nga nila na mag-ala model nga si Malia gamit ang iilang mga damit ng kanyang mommy Pokwang. Sa mga video na naibahagi ay makikita natin na tila nasa pageant nga ang mag-ina kung saan tinatawag nito ang buong pangalan ni Malia at bigla namang lalabas si Malia na tila mag-aala model gamit ang iilang sexy outfits na talaga nga namang bagay na bagay sa kanya. Nakakatuwa naman si Malia dahil game na game din ito sa mga ganitong klaseng bonding nila ng kanyang mommy Pokwang. Samantala, kinagiliwan at kinaaliwan naman ng maraming netizens online ang video na iyan ng pagrampa at pag-ala model ni Malia kung saan ay marami ang nagsasabi na sa gandang bata ni Malia ay hindi malayong maging isa nga itong sikat na model balang araw. Narito ang iilang video, panoorin natin.
Number one, Malia Francine O'Brien. Wow. Malia is wearing her mom's clothes. Wow. Turn around, baby. Wow. <laughs> Wow. Ganda. Oh. Oh. Pak, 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 pak. Pak, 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 pak. Wow. Oh, wow. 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 Oh. Hala. Oh. Oh. Hala ka. Oh, ganda. Oh, pak. Pak. <laughs> Number one from Antipolo City, Malia Francine. Wow. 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 Oh. Pak. Oh, ganda. Oh. She's wearing my clothes. Beautiful. Wow. Oh, may accessories pa. Pa, pa, pa. Oh, pang model talaga. Ganda. Oh, ganda. Oh. Oh, ganda. Oh, turn around, darling. Wow. Oh, pak, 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 pak. Oh, pak, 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 pak. Oh, ay, look at the shoe. Oh, wow, nice. Oh, pak, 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 pak. Oh, ala, oh, ganda. Oh, hala, ganda. Oh. <laughs> What happened to you?
A bird.
What are you right now? This time, what are you?
A bird.
The bird. Is that the wing? Oh my goodness, Malia. <laughs>